So mga pamangkin, nandito ngayon tayo sa plaza ng Naujan at kung makikita nyo sa likod ko, ang ganda ng ano, pagkakaayos dito kasi malapit na ang kapistahan ng San Nicolas de Tolentino, which is the patron ng Naujan. Malapit ang fiesta, which is on September ten. Tara guys, tingnan natin yung mga, actually ngayon is a normal weekdays afternoon. So, hindi ganun karaming tao pero ang dami pa rin food stall, masarap na pagkain. Tara guys, pasyalan natin. Ikutin natin yung buong plaza. Let's go! By the way, kasama ko ngayon si Nika, which is magkikreate din siya ng sarili niyang Facebook page. Mag-umpisa na siya mag-vlog, supportahan niyo siya. Nika, pamangkin ko yan. Uh, basta anong pangalan ng page mo? Hindi ko pa alam.
Wala pa.
Nika Mendoreña, something like that. Anyway, Nika, supportahan niyo. Mag-vlog na yan. Panoorin niyo sa future vlog, guys, i-cover natin yung bike competition. Ano bang tawag doon? Parang championship ng bike na long distance, one hundred ten kilometers. And merong isang babaeng contestant among all ano, uh, boys contestants, nag-iisang babae, interviewin natin. Abangan nyo yung bike competition ng Naujan. September seven yun, pero i-vlog natin yun. Mga pamangkin, nandito tayo ngayon sa may tapat ng food area o yung parang night market, food, food bazaar o food night market. Mahaba yung, yung stall dito, marami, magkakatabi. Tingnan natin guys, i-video natin yung mga tinitinda nila. Let's go.